Hoy, ang ganda kaya ni Sarina Agassi, lalo na in person pag walang makeup. At sobrang gwapo niyan si Carlos Agassi at macho pa. Sobrang thank you! Tapos sabi pa, sobrang bait. Maraming salamat. Sa lahat ng fans, pumupuri, sumusuporta, nandyan, natutuwa sa mga kanta at nakita yung journey ko, naintindihan yung mga choices ko sa buhay. Maraming maraming salamat. Siyempre, marami rin hindi nakakaintindi kasi hindi naman lahat ganun mag-isip kagaya ko. Inamin ko naman kakaiba ako mag-isip. Yung kasikatan, yung fame, yung mga ganyan, hindi po siya mahalaga sa akin. Ang mahalaga sa akin, mahal kita, mahal kita. Kung gagawin ko yung trabaho, gusto ko, sa tingin ko, makakatulong siya sa buhay ko, sa income, or sa mabubuo niya lang yung pagkukulang ko, gagawin ko yung trabaho. Pero kung hindi, wala naman po ako sa kalagayan na kailangan ko manlimos ng trabaho. So, yun lang. Kaya ang mahalaga sa nanonood nito, kung kaya nyo sumikat, gusto nyo sumikat, pagbutihin nyo at kailangan kayanin nyo yung negative, yung mga lait, kasi yun yung nagpapatrending eh. At kailangan, ano, mahaba pasensya nyo.